Cobra ba? Nasaan?
Yun, ako bumago ng tinula ko mo ha. May labas yung kagat mo.
Ay, nalapad pala yan.
Ilang piraso ba?
Sayo.
Walang yung iyan.
Nasa loob na rin.
Buti hindi ka nakagat.
Ako nagaganar din eh.
Alam.
Di ako lumipat na, sasasak na yun. Abis, lumabas bigla din eh.
Eh po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Dito po naman tayo sa taniman po ng ating sibuyas. Oh, yan, ating pong pagtutulungan na at nang para mas malawak po ang obra. Chong, ano kat bunutin na at itanim na yung mga ano para malinis na ng lahat. Oo. Kuya, ano, ari may tanim.
Oh, sinabi ko na.
Mm. Pamadekin chay.
Yun sa ibang nari. Parang may tumumula daw doon.
Oo, yung pag... Meron na pati yan, oh.
Isa-isa.
Oo, mahirap po pati patubuin yan.
Ay, yung ilo ko patubo.
Ah, kinchay nga, kinchay, yung maliliit, oh. Ayun, oh.
Natubo na rin.
Oh, yan. Ari po pati yun, yung pino. Yan. Ito, yan, oh.
Ay, mapinong yan.
Yan.
Ay, may plinado ka ala.
Oh, nung mamisa dyan din kayo dumaan, oh, hindi pa naman.
Ha?
Hindi naman kayo tumapak. Ngayon lang.
Ngayon lang, akala mo walang tanim. Ngayon lang ako lumusot dito. Patuloy.
Oh. Uubusin na. Para mapamisa na, ano, tiyo. Ay, hala.
Pero parang gabi na rin ay, pare pati lugi tayo yan. Mukha na ng pansin.
Ha?
Hinto na pa sila, palit talagang lugi.
Bakit?
Mura.
Magkano na daw ba kayo ng palay?
Ha?
Magkano?
Hindi ka di dusi.
12, at dito tumaas ang 12, ano?
Ay, bababa na yan. Gaan na.
Mag-aani na, ano, tiyo? Dito na muna. Para malinis na rin pugwang na rin.
Yan.
Lilinisin na nga naman, oh.
Ay, total, ipagabasa mo rin naman rin ay.
Oo.
Hindi naman kaya na rin isang rin sulo.
Ay, siya. Kaya madami pang gagawin kasunod.
Eh, mo. Namumuti, nagtayo pa mo.
Isa'y taga-puti na lang, ano, tiyo?
Yung totoo yung sulo ay.
Ha?
Nawala si Willie ay. Nakuha na yan, tanim uli.
Talaga naman magtatanim uli, ano, Chong? Yan. Para pati rin malinis.
Magandang tingnan.
Lam yung ano. Amin po aring binubunot na rin mga ano ari.
Tanim ng tanim lang kayo.
Yan nga.
Eh. Ha ba?
Pero pag may makikita pa kay Tiyo, ay inyong ihiwalay din.
Ano siya nga? Akin nga naroon ay ihiwalay doon sa kabila. Ito mo lara.
Sayang.
Mahal yan ay.
Mm.
Mais ang ating itatanim. At yan ang maigi.
Oo, tuduhan mo ng mais.
Kaya nga. Ay, nabagyo din naman. Palay na may ganun din ay ano.
Eh, miski naman anong tayo halamay. Binabagyo.
Sabagay. Ang gusto kay Tiyo ay. Buo ang kalooban. Ay, di, lahat naman ay ano. Wala naman makakapagsabi noon na ano.
<coughs>
O, di sabi mo tatamnan ninyo ng mais, Tiyo.
Ay, saan ba'y pumayag na? Dito yung pagkain.
Ay, pagkain din ng mais ah.
Ayaw. Bulag-bulag yan. Wala na sa tubigan talaga, wala.
Wala nang kapagsipagsinta.
Wala. Mas anong galing mo maniwigan, sabi ko kayo
Kahit anong galing, kahit baka may suportahan ng kapital, ano Tiyo, pag mura, ano.
ay, wala.
Yan nga.
Tayo naman titigilan na ng gobyerno. Magbigay yan mga yan ay.
Ang dami na naibigay din naman ay, hindi rin naman nakita, no.
Oo, eh. Tsaka pinukurakot pati nila. Nariyan ang pira sa mga highway. WH.
Ah, di naroon talaga. Ay, sama-sama Tiyo yun.
Kinakalampag ni Marcos.
Yung Tiyo ay flow, yun ay kasama talaga ang daan ipagawa para mapabilis ang transport.
Ay dinudugas naman.
<laughs> Dinudugas.
Oo, ano pang iyo?
Sabagay.
Ano, ang dami na nangangalabos. Ayun may makakalabas din ay.
Ay, oo.
<laughs> Puro paganda lang nila yung
Kaya baka madali sa pig eh, ah.
ulit isang buwan ka nakakalabas ng engineer.
Tiyo ay.
<laughs>
Baka madali sa pig eh, aba, ang sakit magpabahaw, Tiyo. Pakaramdam ko kung ay tayo mabibitin doon sa panlugawan na araw-araw, ay ano.
Abay.
Madadali mo.
Madadali na yun, ay ano.
Ay, bagay araw-araw 2 kilo, mabilis din.
Mabilis din nga, eh, parang anay ay.
Abay, akala ko ba siya?
Ay, ang lawak na rin ang pinagkukuhaan, no.
Yan ang hirap mawala noon.
Mahirap pa, wala na talaga makakahanap kahit sa...
Ay, hindi.
Hindi na ako nakapag-ugsok nung isa.
Magpaakat ka na agad.
Ay, oo, diretso na ito, Tiyo.
Oo.
Yung araw-araw ang akin, eh, malakas din po pala, Tiyo, yung bumigay yung ganoon.
Oh, ay, 10 araw ay 20 kilos na.
Malaking bagay yung araw-araw.
<laughs> Ay, siya nga.
Halos ang iras yun.
Siya nga. Ay, hindi ko naman pinapakawalan yung lugawan.
Ah, huwag. Kung ay muna ay.
Kasi ganun, lalong naganda yung isa.
Nagit mawala na rin pulo na rin, oh.
Sabi ko kay Kunay, may pagagamas din.
Ay, oh, ay, hindi talaga naman mag-aakat pati, ah.
Bakbaka na yan. Eh, yung palig aga. Tabo nga kahit may damo. Pilapil. Ah.
Alin ba? Palay ba?
Oo.
Ay, oo.
Eh.
Maganda yung malinis din, Tiyo. Lilinisin din.
Hindi naman gusto malinis, hindi nagagaling anin yan. <laughs> Maasahan damo. Oo, yun din.
Alin pa yung ang kalkalin ng tanim? Wala na.
Yan.
Ubos na.
Wala na raw.
Oo, ay di tama-tama. Ito ililipat na agad.
Ay, hindi ko na pinupuntahan. Magano ko ron, hindi naman gagaling.
Kaya nga.
Eh,
Hindi nagagaling. Nagagaling kay tao ah.
Ay, di tao.
Tao magagaling. Ay, walang Diyos tiyo.
May upang-upa rin.
Sa bagay. Bakit mawawala na yung pinulong iyan, ano? Kubra, kubra ba? Nasaan?
Yan, ako bumago ng tinula ko mo ha. Abay, labas yung kagat mo.
Ah, nalapad pa kaya kung diba?
Ilang piraso ba?
Sa'yo.
Walang yung iyan.
Nasa loob na rin.
Buti hindi ka nakagat.
Ako nagaganar din eh.
Alam.
Di ako lumipat na, tayo sasaknangin. Abay, lumabas bigla din eh.
Ay ka pala. <laughs> Ay siya nga.
Patay ka niya. Yun din ang kamandag mo ako maliit.
Baka yun, anong palaka?
Talaga ako lumapit, aba.
Oo. Teka, kukuhanin ko yung palaka.
Ito rin halak na.
Kubra nga ari. Aba, pagka... Tiyo, baka kami mahagip di ang palaka.
Bakit?
Ay, iipunin ah. Aba, pagkabilis pala ng palaka, ano? Kukuhanin ko ay. Wala dyan sasamayin pa si Kuya P yung ano. Tiyo, baka nga may iyong ano, eh, palaka, tuunan.
Patay iyan.
Yun.
Kuha, kuha, kuha.
Yan, yan. Sa purong plak.
Kuha, kuha, tiyo, kahit ilan. Yan, pagkabilis pala ng palaka, aba. Silong. Aba. Ayan pala naman ay.
Oh.
Hina, tiyo. Ay, nawala na. May nahuli ka. Huli, huli lahat, huli.
Oh, dalawa.
Hina, hina.
Isa sa loob.
Oo, wala, hina. Marami pa sa loob.
Meron pang pasok din yung isa, wari ko.
Hina, tiyo. Sasamain pa si Kuya Piyong.
Kundi ako lumipat ng pwesto, abot ako.
Patayan.
Wala. Eh, kuha, kuha, Piyong, kuya. Yan pa, isa, yan pa, oh. Tiyo, dali. Kuha muna, kuha.
Yan, ang hinawa mo. Yan! Ay, dakot na eh. Hindi ko nakabao ng gano'n eh.
<laughs>
Ay, ang hina ko ba naman sa ganyan, ah?
Eh, lumubog na Kuya Piyong. Dali, dali.
Pag lumubog, ayaw.
Ay, walang Diyo.
Ano?
Yay.
Yan!
Sana hindi na makakapanghabol ng ano, kung kinadali ng kubra.
Oh.
Ang payo sa dulo.
Eh, sarit.
Sarit. Ah, lumapad ang ulo, eh.
Yan ang wala pa na bas.
Ha?
Yan ang
Ay, kubra, aray.
Ay, cobra ulit.
Muntik pa pumakagat na rin magtatabas.
Sabihin ko naman siya ay.
Ay, sa ito. Kubra nga, ari, tiyo. Sumunggab po ba, Kuya Piyong?
Ako naroon. Adi ako umikot. Ang labas gumana siya. Kaya ko eh.
Ibig ko sabihin, marami pala nakukurner dito kubra, tiyo, sa loob.
Hindi yan, di mawala sa maisan.
Walang hiya. Ayun pala narula sa mga gilid. Ay, hinapyot mo diretso.
Ay ah, lumapad ang liig na sinunggaban yung panabas nga.
Ay, kubra nga, ari, yan po. Nung minsan ay yung sumuod sa pisnit ay malaki-laki di yan.
Ay, talaga wala pa na liig na rin.
Idaw ihaba, step by step pala ang pag-anak niyan.
Oh.
Ay, original aray.
Original na cobra. Abay, narito lang ay, kaya ako yung patingin-tingin ay.
Ay, talagang wala.
Ay, sigurado ano.
Yung kalimata sir, ang bergong ahas.
Bakit?
Ay, hindi pa rin kasi nakakakagat. Nakakakagat.
Matindi ang ay, ano nga tiyo eh.
Amo sa bilot.
Ha?
Amo sa kuting at bilot.
Si Dado, oh, kapatid ng parang bata, nakagat na kanyang patay.
Walang isas. Patay. Malaki po ang dumali.
Kaya na rin. Nasa ilalim ng papag, nagbakong alkansi at binibilang may 20-10.
Oh.
Adi pa kuya, yung papag na may marami ba sa ako ng pinagyabatan, doon nakalagay.
Oo. Ay, siya pong inupakan.
Abay, may kumumit daw, titingnan at kalay pusa. Abay, yung silag daw na nakagana rin cobra.
Ay, tumakbo pa, tumakbo na.
Ay, magdadala pa sa masin, eh, wala, hindi na umabot.
Walang ay talaga pong ari. Gapuluhan ng lilik, ano?
Eh, dahil kayo halos ng daliri.
Yan po. Oh.
Yan kaya kasama.
Ari ka lakas ang kumagat.
Pabilisan yan, ganyan, wala pa nakakagat na may
Pero ari tiyo, marami rin kapatid.
Nariyan lang yun.
Wala na rin lang sa mga pisnit.
Yan, sa mga kulinian.
Puro nga rin halabas ito.
Ha? Buti ka mo tiyo na dali mo. Ay kung hindi ari mandadali na ito. Ay, delikado. Aba, ano naman gagawin diyan? Lahat ay paplantsahin ganyan.
Aba, hindi.
Ay, wala. Talagang iilagan na yung iba, ano po?
Huwag lang naman yung karakamas ako tayo, hindi manggal. Sumangay pag nakorner ay.
Aba, nasa gitnang gitna na po ng ating taniman.
Ba, yung mga sandi pa nala, yung lang gamasin.
Pero kung kumagat yan, Kuya Pio, ay talagang delika, ay papauwiin na kita, dadalhin kita sa gamutan.
May gamutan kaya tang alam yan, oh.
Ay, Luciana, maitakbo.
Hindi niya.
Yung kahit mo sabihin parang basta tuklaw na tiyo. Yun na yun, ano.
Hindi sa pagbilaw magaling.
Ay, tatalian daw.
Sabigo. Sabigo.
Oh. Walang hiya, Kuya Pio. Salamat po naman at hindi na ano.
Nakadali kay bili kay nalakalaki.
Kanino po?
Bili siya dyan.
Ah, ah.
Tatai na kung nalaki.
Ay, ba't ari maitim-itim pati? Itim.
Yan nga yung original.
Ito hindi nalaki.
Yun nga yung nalaki.
Nalaki yan, yan ay nagulay, nadalo ang ulo. Yung ganoon.
Siya nga.
Nadalo ang balat, hamukat para sa bayawak, may banli.
Oo, itong lugar na ito talagang makapal. Ha, Nino? Nino? Ay, ayos yun. Oo, meron din.
Sa may mangga.
Doon. Pinaglunuhan ng malaki.
Ay, may napatay daw siya doon.
Baka nga. Kakatakot na. Hala, magminindal na muna. Jablig na yan. Dahil nakaka-nervyos yan. Ay, tayo rin kagulo kung hindi agad na rin nabagat. Ingat na laan po kami. O, abay, nasa malinis na kapwisto ay. Yan, ingat na laan po ang lahat.
Malandyo yan. Narin nila daw po sa space na rin, oh. Ako nag... Kubra nga, oh. Iba't ibang size na po ang ating nahuhuling kubra ay, oh. Naligabo. Yan po naman, kumbaga kahit sa ang space ay meron talaga, oh. Kaya nga ho sasabihin ko sa inyo, yung part natin, kung hindi man natin siya malinis, di doble ingat po. Gawa po ng sa lahat po ng pagkakataon, kahit po sa ilalim ng aparador, ilalim ng lababo, yung pang araw-araw na po natin pinupuntahan, ay talagang pinupuntahan po ng ahas. Ay di ang saga ng akin po, kumbaga salamat po sa inyong payo na dapat linisin, oh, ay pero sa lawak po naman at hindi po ba lahat makampa ng paglilinis, oh, ay mayroong mga space pa rin dapat tataguan. Ay di doon nga po sila pumupunta. Ay di ngayon po ang gawa natin, hanggat kayang lahat linisin, kahit iupa natin, ikuha pa ng ibang tao, lilinisin po natin. Pero po yung part na hindi natin malinis, mga natambakan, pasensya na po sa part na yan. Ano po? Kumbaga dyan po naman, pag nasa banda na tayo dyan, ay di dubling pag-iingat po. Gawa po ng kahit po naman sa ibang farm, siguro, hindi pa rin po maiwasan. Minsan ay nasa tambakan, minsan nasa tulugan. Oho, kaya po pasensya po sa part ng may nakita kayo na ba't madumi yan, ba't maano, pero may mga part po naman tayo, hindi naman 100% na dumi yung narito. Kumbaga may pag-iiwasan, di hanggat kaya linisin nga po, lilinisin. Ayan po, ang pinagpapasalamat po natin sa Diyos ay hindi naka ano ng tao. Opo, kumbaga kasama na po natin sa pamumuhay iyan, yung ganyang pagkakataon. Ayun po, yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Ano, ito po pinalinisan na rin natin. Oh, yan. Ingat na lang po ang lahat. Salamat po sa inyong pagsama. Bye.